So yun, good morning, good morning. God is good all the time. Alright, tas pa tayo dyan mga chong. <laughs> It's uh, Tuesday morning and uh, may ride kami ni Mister Ian Howe. Tinawagan niya ako kanina ng uh, five A M <laughs> Ride daw kami. O sige, I go, go. Eh, kaya lang medyo ano pa yung sitwasyon sa atin dito, high tide ngayon eh. Kaya ayan. Yung sa bakuran ko wala. Kaya lang, pagbaba ko ng gate, ayan. Oh, high tide dito sa amin ngayon eh. Ayan, high tide oh. Ayan. <laughs> Ayan, ano dun. Kaya ganito lagi ang sitwasyon ko dito mga master. Buti na lang walang baha. High tide lang. Pero mamaya mga ano, mga eleven or twelve, mababaw na yan. Wala na yan. So ayan. Yun, wala na dun. Okay. Tapos sa kalsada, meron pa rin yan. So, so Lord, uh, gabayan mo kaming dalawa ni Sir Ian sa aming uh, pagpadyak at naway uh, maging uh, maayos at uh, ligtas kami sa anumang kapahamakan hanggang sa uh, makarating kami sa aming paroroonan. Yan ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Yan. So, ang destinasyon pala namin ngayon mga master ay uh, Minalungao, rest back ni Master Ian. Yan. <laughs> Titira kami ngayon ng Minalungao. So yan. So yun mga master, kita-kita tayo sa daan mga master ha. Alright. Tatagpuin ko Sir Ian sa may ano, sa may ano na, bypass na. Yun, oo. Nauna na siya, hindi niya ako naintay. <laughs> Baka rumabantilawan niya, ano niya eh, pagpadyak niya eh. Oo. Nasa, siguro nasa ano na siya, nasa clock tower na yon. So yun mga master, yan ang tubig dito sa amin sa labas yan, sa uh, barangay road namin. <laughs> Yan. Ito wala na doon, meron pa rin konti. Yan, ganyan ang sitwasyon pagka high tide. May konting tubig, konting wala. Kaya pag ano, ah, yan, ganyan ang ano. <laughs> Oh, yan dito meron pa. Pero mataas na to. Yan. Okay. So sagad na yan hanggang dun sa ano, wala nang tubig. Hanggang sa main, sa main road, <laughs> sa labasan. Alright. Yun nga pala, sa bypass kami makikita ni Sir Ian. <laughs> At nandito na ako sa Balagtas Municipal Hall. Hmm.
Aming uh, Municipal Hall. Ayan. <laughs> Palabas na ako ng MacArthur. Dire-diretso lang yan. Paglabas ko, pasok ako sa kabilang ano, kanto. Pa, pa bypass road yun. Ayan. Ayan, Petron. Tapos pagkabila ko doon, yun na yun. Ayun mga master. Traffic dito sa amin sa may Burol. <laughs> O konti pa lang distansya na napapadya ko. Medyo iniingal na ako. Hindi kasi ako nakapag-warm up eh. <laughs> Nabigla ako sa aya ni Saria. Eh, namalengke pa ako. Nagmotor ako. <laughs> Kaya, ah, walang ano, walang warm up. Hindi ako nakapag-stretching kanina. Sampa agad. Oh, laki talaga ng ano, ng ano, pagka mag-stretching ka muna bago ka sumampa. Tapos mag-warm up ka pa. Eh, ngayon hindi ako nakapag-stretching tsaka nakapag-warm up eh. Kaya pagsampa agad. Ah, karga agad ng konti. Yan. Medyo makaka-recover din tayo. Mag-iinit din tayo maya-maya ng konti. Yan, kaya mga master, kailangan talaga stretching muna sa warm up. Whew! Alright. Yan. Burol na tayo, mga master. Yan. <laughs> Yari na yung flyover sa Plaridel Bypass Road. Kaya wala nang gaanong traffic dito yung pagtawid. <laughs> Yan. Papasok na ako ng uh, Plaridel Bypass Road mga master. At dito ko kami magtatagpo ni Sarian. <laughs> Andito na siya. Yan, kakanan na lang ako dito mga master. Dire-diretso na yan hanggang San Rafael. Okay. So yan, ingat-ingat lang tayo mga master. Alright. <laughs> Hi. After natin mag ano, mag uh, Infinity Loop ng D R T <laughs> kasama ng uh, mga taga Padis Barkada Bikers Club. Solid talaga pagkakasama ang Barkada Padis. Lalo na si Sir Mike. Alright. Ah, ang ganda ng sikat ng araw mga master. Saka okay na rin palang dumaan dito. Kagantong uh, oras. Kukunti pa yung dumadaan ah. Oh, ang ganda ng sikat ng araw mga master oh. Yan. Ayan oh. Kukunti pa yung dumadaan kaya safe pa rin mag ano. Alright. Dito ko lang sa gilid. <laughs> Sa malalaking sasakyan is ka. Pero maluwang na to eh. Alright. <laughs> Kaka-recover na ako. <laughs> Kailangan talaga napaka-importante ng stretching. I warm up. Yan. Ito yun. <laughs> May mamang nagdo-drone. Oh, yun. Lay, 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 lay. Woohoo! Haba ng tulay na to mga master. Yan. Ah, haba ng tulay na to eh. Parang ganda na ngayon to, master. Yan ang sikat ng araw mga master. Ganda mga master, no? Uy! Sikat ng araw. Oh. Uhuy! Ayos! Yan, malapit na kami makatagpo sa kabilang tulay. Oh, yan, right. Time check is uh, six forty-five. So, forty-five minutes na ako pumapadyak mga master. Nabutan ko sa Rian. <laughs> Dito na kami nagpang-abot. Oh, ganda. Oh, hmm. Yan. Yun, nandito na kami sa main road mga master ulit. Nakarapas kami ng bypass. Alright. Ito kami ngayon ni Master Ian. Pasok ng Rafael. Yan. Right. Thank you and uh, welcome to San Ildefonso. Ayan o. <laughs> San Ildefonso, Bulacan. Continuous tayo sa pagpadyak mga master. Alright. Lapit na. Robinson Gapan, twenty-two kilometers. <laughs> At malapit na kami sa boundary ng San Ildefonso saka San Miguel, ayan oh. Welcome to San Miguel. Andyan na yung arko, mga master. Oh. Arko ni San Miguel. Itong lugar na dinaanan namin to mga master, alam nyo ba? Puro nawawala yung mga tao dito, hinahanap. Kagaya sa San Rafael. Oh. San Ildefonso. Tapos ito, San Miguel. <laughs> Puro hinahanap, no, mga master. Yan. Maligayang pagdating, San Miguel, Bulacan. Welcome, ride safely. Yan, oh. Uy! <laughs> Welcome sa Clock Tower ng San Miguel, Bulacan. Alright. <laughs> Ito na yung ano ng bago na mga master, oh. Yung ano ng Red Horse, oh. Ganda. Ayan dyan, papuntang ano yan, na uh, pabiyak na ba to? Cool. Ayun, oh. Bago na mga master, oh. Ah, sanay tayo. Ayun. <laughs> Andito tayo sa Nueva Ecija. Goodbye, Bulacan. <laughs> Ah. Ayun. Alright. Nasa Nueva Ecija na tayo mga master. Paalam, Bulacan. <laughs> Then, welcome sa unang bayan ng Nueva Ecija, ang Gapan City. Alright. Welcome to Gapan City. So yun mga master, pagdating natin dito sa stoplight na to, ay na tayo, kakanan na tayo. Kasi this way to, ano to? New Gapan City Jail yan. Na-Google Map ko na eh. Nalabas daw nito pa Peñaranda. So pa ano din yan, pa Minalungao din yun. So dito tayo mga master, dadaan ngayon mga master. Bagong bukas lang daw tong ano na to eh, uh, bypass road na to eh. Ayon sa Google Map ha, sa napagtanong akong tricycle driver. <laughs> Ayan, let's go mga master. So yun mga master, tong bypass road na to nga pala, hindi ka nadadaan ng ano, ng bayan ng Gapan City. Kasi medyo matraffic to, no, no? Kaya malaking ano to, ah, tulong sa mga iiwas ng traffic. Oh, pagka doon ka, papasok ka pa sa Gapan City, medyo matraffic dito, wala na. Medyo malayo nga lang <laughs> sigurado to. Yun yung mga bypass eh. <laughs> Oh, parang ganda, lawak ng taniman. Oh, ayos.
Ang ibon, oh. Oh, ganda, naglipara sila, oh. Oh, dun. Nagdapuan dun, oh. Alright, oh. Dami pa, oh. Alright, let's go, mga master. Ito sa atin, mga master, oh. Oh. Hindi po, hindi po. Yan. <laughs> So yun na nga mga master. Medyo inabot kami ng sobrang init at saka medyo ano na rin si master, exhausted na rin kaya umorder kami ng ano, service sa Shopee. Ayan, ang pinagbabawal na technique. <laughs> So hanggang dito na lang ang pagpadyak namin mga master. Inabot din kami siguro ng mga eighty kilometers. Malalaman ko. Ayan. What sa pinanggalingan. Malapit na kami. Siguro mga uh, fifteen kilometers away sa ano, sa tag ito, sa Minalungao. Eh puro ahon na to. Kaya nagpa-cesarian, tumawag na. Nagantay na kami dito. Siguro mga ano lang kami nagantay. Ilang oras. So ayan mga master. Sa Minalungao tayo magkita-kita. <laughs>